Brownlee downstairs to June Mar Fajardo, who checks inside. Scottie releases and delivers a triple. Young has registered eleven. Here's Scottie in the corner, finding Kai.
To his teammate. That high pick and roll between uh, between him, so
Black. Ano tawag doon? Brick? June Mar says hello.
June Mar Fajardo.
Magandang araw mga Karim! Isa na namang mainit na usapan sa basketball. Wala pa rin bang tatalo sa Gilas Pilipinas sa Asia? Gaano nakalakas ang ating national team? Samahan nyo kami sa isang malalimang diskusyon tungkol sa Gilas at sa kanilang hinaharap sa international stage. Una, kilalanin natin ang kasalukuyang roster ng Gilas Pilipinas. Sino-sino ang mga players na bumubuo sa ating pambansang team at paano nila ipinapakita ang kanilang husay sa laro? Una na dyan si June Mar Fajardo, the Kraken ng Gilas, dominanteng big man sa ilalim. Si Dwight Ramos, reliable scorer at two-way player. Andyan din si A J Edu, malaking potential bilang defensive presence. Si Scottie Thompson, hustle at leadership sa backcourt. Kai Sotto kung healthy, rim protector at offensive weapon. At syempre andyan si C J Perez, isa sa mga clutch player. Si Justin Brownlee ang inaasahang magdadala sa team. At si Japeth Aguilar, isang reliable na backcourt big man. Yan ang mga key players ng Gilas. At syempre inaasahan din natin ang ibang players na magko-contribute sa offense at defense. Andyan sina Mason Amos, Chris Newsome, Carl Tamayo, Calvin Oftana, Jamie Malonzo at Troy Rosario.
With a, almost a patented rebound.
Yeah, for sure.
Pull up three again, and Gilas Pilipinas not afraid to pull the trigger.
Napakalakas ng lineup ng Gilas pero sapat ba ito para manatiling hari sa Asia? Sa loob ng maraming taon, pinatunayan ng Gilas Pilipinas na sila ang isa sa pinakamalalakas na teams sa Asia. Narito ang ilan sa mga tagumpay nila na nagpakita ng kanilang dominasyon. Asian Games, natalo ng Gilas ang powerhouse team ng Iran sa quarterfinals. Pinataob naman nila ang China sa semifinals at nakuha ang championship nang matalo nila ang malakas na team ng Jordan.
Ramos gets it. Now Kai Sotto, expecting him to play a key role tonight. Here he is with ball in hand and bakes it in. What a start!
And all Philippines
Don is taking it right down the gut on every single.
Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang pagkapanalo nila sa team ng Latvia sa Olympics qualifying tournament at kamakailan lamang sa pagkapanalo nila sa team ng New Zealand sa FIBA Asia Cup sa nakaraang window event. Mula sa matinding hustle plays hanggang sa clutch moments, hindi matatawaran ang puso ng ating mga players. Bagamat malakas ang Gilas, hindi pa rin natin pwedeng balewalain ang iba pang malalakas na teams sa Asia. Sino-sino ang mga kalaban natin na maaaring sumubok pabagsakin ang ating dominasyon? Andyan ang Japan National Team, lumalakas dahil sa mga N B A players tulad ni Yuta Watanabe at Rui Hachimura. Ang China, malaking frontcourt at may deep bench players. Ang South Korea, deadly shooters at mabilis na ball movement. At syempre ang Iran at Lebanon, may mga players na talagang nagpapahirap sa Gilas kahit noon pa man.
Kai may hook shot here. Good soft touch.
Kahit sa backcourt pa lang, he wants it to stick to him like glue.
Well, he is a big name.
Nice.
What a find there to Scottie Thompson.
Again, that's the
Malalakas ang competition, pero kaya ba nilang pantayan ang puso ng ating Gilas? Ano ang sikreto ng Gilas Pilipinas at bakit mahirap silang talunin? Narito ang tatlong pangunahing dahilan. Una, puso at laban ng Pilipino. Hindi sumusuko kahit gaano kahirap ang laban. Pangalawa, bagong generation ng players, may mix ng young stars at veterans. At pangatlo, matibay na suporta ng Filipino fans. Isa sa pinaka-passionate na basketball fanbase sa mundo.
Quintana fighting Sotto, trying to go for a handoff. He'll fire a three. This one's up, no good. Brownlee comes up with a loose ball, and he gets his first.
Kapag pinagsama-sama ang talent, determinasyon at suporta ng bayan, ibang klase ang Gilas Pilipinas. Siyempre, hindi tayo pwedeng maging kampante. May mga aspeto pa rin na kailangang pagbutihin ng Gilas para tuluyang makontrol ang Asian basketball. Una na rito ang outside shooting, kailangan ng consistent three-point shooters. Sunod ay ang defensive rotations, kailangang mas mabilis sa pagbantay. At ang rebounding, kailangang pantayan ang malalakas na big men ng ibang teams. Kung maayos natin ito, mas magiging unstoppable ang Gilas sa international competitions.
Battle won by Kai Sotto.
And we can expect to see a motivated Justin against New Zealand and the same.
That one blocked by Brownlee and then the J B pocket pass.
Ano nga ba ang susunod na hakbang para sa ating national team? Ano ang dapat gawin para manatiling hari ng basketball sa Asia? Sa aking opinion, kailangan nating mag-recruit ng Phil-foreign talents tulad ni na Caleb Harris at Quentin Millora Brown.
His second. That's the first three for the Red Warriors. Millora Brown, top shot and a foul. Uh, Sean Abate has been shooting the lights out here, but a quick answer coming from Q M B after that tough putback.
I-develop ang local players sa P B A at collegiate level, at mas maagang training at exposure sa international tournaments. Sa tamang plano at pagpapatuloy ng dedication, mas lalakas pa ang ating Gilas Pilipinas.
This is impeccable shooting coming from New Zealand. Oh, good pass to the corner. Ramos for three. That's good. That's great action there. High inside. Sotto. Extra pass for Fajardo converts. Couple of assists early here for
Sa atin namang mga fans, ang ating suporta ang nagpapalakas sa ating team. Ipagpatuloy natin ang pagiging number one fans ng Gilas Pilipinas. Mga Karim, walang duda, ang Gilas Pilipinas ay isa sa pinakamalakas na basketball teams sa Asia. Pero para manatiling hari, kailangang patuloy na mag-improve, mag-adjust at lumaban para sa bayan. Salamat sa inyong panonood mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!